So ayun na nga mga ka-HVACRTV natin dyan, no? Kasalukuyan na binabaklas namin dyan si fan hub. So si fan hub, ito yung kinakapitan ng mga fan blade natin, no? So bakit nga namin binabaklas si fan hub? Kasi nga sira si bottom bearing. So bago mo mapalitan si bottom bearing, tatanggalin mo muna yung mga blade tsaka yan si fan hub. So yan, kung makikita nyo, puro kami Pilipino dyan, no? So walang halong unggoy. <laughs> So I mean, yun nga, puro Pilipino kami kaya masarap magtrabaho kapag nagkakaisa, no? So kung papansinin nyo yung position ko, nandito ako banda sa unahan kasi nga napansin ko ron sa gitna, medyo lumulundo eh. Siyempre, para sa safety na rin natin. Tsaka si fan hub, mabigat yan, hindi yan na kaya lang ng isang tao eh. Maliban na lang kung sanay ka magbuhat. So ayan, oh. Binabaklas namin dyan si fan hub. So talagang mahirap, madugo. Madugo ang trabaho ng mga mechanical. So yun, tumulong lang ako dyan, saling pusa. Siyempre iba kapag ka Pilipino, eh, willing naman tayong tumulong, no? So yan, sila lang ang gumagawa sa mga cooling tower natin. Yan, oh. Maliit lang yan pero napakabigat. Solid yung bigat niyan, grabe. So ayun, natapos din. Salamat.